Hello mga bes! Nandito naman po tayo muli. Today po, nandito po ako sa countryside uli. Eto, medyo nagbakasyon ng konti, siguro mga 3 days lang. Yun kasi simula ng lockdown nung isang araw. Kaya nandito kami sa outside. Ito nga po pala si Sandy De Vera and welcome to my channel. And ngayon po, speaking of lockdown ngayon, bali ang topic po natin ngayon ay ano bang mga kaugalian ng mga Pranse, ng mga French. Nandito ako ngayon mga bes sa bali sa hardin namin. Ayan, ipapakita ko sa iyo yung hardin namin. Ayan, ganyan, pahaba lang siya, oh. Ayan yung hardin namin. Pero wala po siyang tanim. Bali, inanuhan niya yung kahapon, tinanggalan niya ng damo, pinadaanan niya ng, ano man tawag yan, yung bang pantanggal ng damo, yung electric ba, yun. So, yun nga po, eto kami ngayon, bali bukas, siguro sasama ako sa Paris kasi may problema ako dito. Bali, ang problema ko yung bang mahina yung electric niya, electric niya, pardon. Mahina po yung internet niya dito. So, hindi ako gaanong makagalaw dito kasi nga yung internet dito. Ang ginagamit ko pa naman as ay computer ang ginagamit ko. Kasi nahihirapan nga din ako sa cellphone mag-edit, mag-upload, mag-upload ng videos, yun. Bali, yun nga yung topic natin ngayon, yung mga tungkol po sa mga kaugalian ng Pranse. Ang mga French po, mga kaugalian nila, gaya na lamang ng pagdating sa pera. Karamihan po sa kanila ay, hindi ko nila lahat ah. Pero karamihan sa kanila ay talagang kuripot yun. Parang ano, parang ganon, ang kihuan-kihuan, ang kay Pedro kay Pedro, yun yun. Yung ganon, ganon sila. Kaya, Kaya bali ang kanya yung kanya, yung akin yung akin. Kumbaga wala <laughs> kaming pakialaman. Ganon. Tapos kasi dito hindi gaya ng ibang bansa or ibang lahi ba na ayon magbibigay ng magbibigay, magbibigay ng pampagawa ng bahay, magbibigay ng ano. Kasi po sila dito, magbibigay ng pampagawa ng bahay, ng pagkain, ng et cetera, et cetera sa mga Pilipino. So dito, palibhasa ang mga French po, mga wise sila, no? Gaya ng nababalitaan nyo, sa atin, maraming mga foreigner ang mga niloloko ng mga Pilipino, ginagatasan lang tapos iniiwanan, yun. Eh, ang mga ano po dito, ang karamihan po dito ng mga French, mga wise po sila. Hindi basta-basta sila nagtitiwala. Ngayon. Basta, yun, mga ano sila, mga wise sila. Tapos yung pagdating sa, pero mababait naman sila mga best, mababait naman sila. Yun nga lang, at saka yung ibang kaugalian nila, kahit sino naman siguro eh. Hindi naman natin masasabi na basta mga ibang lahi, karamihan din ng ibang lahi, ganun din. Ang iba mga babaero, mga ganon. Yun ang mga kaugalian dito, karamihan ng mga French yun. O kaya kayo dyan, kung may balak kayong mag-boyfriend ng French, mamili. Pero hindi mo naman agad-agad makikita sa tao kung yun talagang tunay niyang ugali hanggat hindi mo nakakasama ng matagal. Ayun. Pero ang iba naman sa umpisa pa lang, makikita mo na kung talagang mabait, mapagbigay, makikita mo na yun sa umpisa pa lang ng inyong pagsasama. Ayun lang ang mga experience ko na mai-share ko sa inyo. Basta ganun sila. Kaya ang iba pili-pili na lang. Pili-pili na lang ng pag magkakaroon ng boyfriend. Ayun, bali yun, ang masasabi ko lang, karamihan sa kanila, mga ganyan, pero yung iba matulungin naman. Pagdating nga lang talaga sa pera is wise sila. Wise. Ayun.
Ang pinakang ano ko lang talagang sa mga na experience ko talagang sa lahat ng lahi, ang mga French ang pinakang kuripot sa lahat. Silang pinakang kuripot sa lahat. Mga wise sila, yun. Kaya sa iba dyan, pili na lang kayo ng ibang lahi. Kasi naman ako eh, wala na bang <laughs> ewan, dito ako napadpad eh. Yun yung anak ko eh, yun yung tadhana ko eh. Yun lang mga bes. Yun yung tadhana ko na dito ako mapadpad sa lugar na to. Ay talagang ewan, meron naman iba dati noon, kaya lang. Kaya meron naman dyan na maayos naman, maganda naman yung ugali, matulungin, lalo na pagdating sa financial, ah. Yun. Karamihan ha, karamihan. Karamihan sa ating mga Pilipino yung tinitingnan, ha, yung financial ba na, o financial yung pera na makukuha nila sa partner nila. Pagka kuripot, ayon, o hindi po pwede, iwan na lang. Yun. Saka ano pa ba? Yan lang po ay base sa mga experience ko, sa mga nakikita ko, sa mga naririnig ko. Tayo mga Pilipino ay ganyan. Pero sa case ko naman, at saka ayaw niyang ano, ma-expose sa media. Kaya mag-isa lang ako gumagawa ng vlog ko kasi ayaw niyang ma-expose sa media, ayaw niyang magpakita ng mukha niya, basta ayaw niya. Kaya medyo minsan sabi ko, para lang ano, parang wala lang. Minsan nagsasalita ako mag-isa, nakaharap sa ano, para ka lang tanga, para ka lang timang, yun. Kaya medyo mahirap din mag-isang mag-vlog mga bes. Hindi kagaya ng iba na kasama yung pamilya, kasama yung couple. Bali, eto maglakad-lakad tayo dahil masyadong ano dito sa aking kinalalagyan, masyadong masyadong maingay. Masyadong maingay, bes. Lilipat tayo ng lugar natin. Ayan yung aming kapitbahay dito. Yung mga kapaligiran namin dito. Yun. Yun ay ang itong puno na to. Pag namumunga niyan, ang dami-daming bunga niyan eh. Yun, nakalimutan ko na kung anong pangalan ng puno na yan. Last year, ang daming bunga niyan.
Yun, bali yan ang hardin namin at yung kapitbahay namin, ayan. Kasi bukas naman ay babalik na kami mga best ng Paris. Bali, sasama ako sa Paris. Kay ayaw ko naman mag-isa dito kasi na mahina, medyo mahina, may kahinaan ng internet. Nahihirapan akong mag-upload ng mga videos ko. At saka mag-edit, mahirap yung mag-isa lang, baka abutin ako ng January dito na ako lang mag-isa. Tapos yung isa kasi nga po bawal lumabas. Tapos yung isa nandoon sa Paris, ako nandito. Bali, hindi niya ako pwedeng dalawin once na nakabalik siya sa Paris kasi nga bawal po ang magbiyahe-biyahe sa ngayon. So kaya sabi ko, babalik na lang ako, sasama na lang ako sa kanya. Bali, nandito na tayo sa, medyo malayo na tayo sa ingay kasi kanina ang ingay, medyo nag-ingay yung kapitbahay. Siguro may ginagawa, binuksan niya yung motor niya. Motor ng kapitbahay ito, dinig pa rin dito hanggang ngayon. Ayan sa likod ko yung mga, ano ba yan yung sa likod ko, yung halaman. Pero hindi naman po kinakain ng bunga niyan. Hindi siya bulaklak ba yan? Bunga. Bunga siya na maliliit na pula. Pero hindi naman po siya kinakain. Ganyan lang siya. Bali, yun. Ayaw ko naman maupo dito sa lupa o medyo basa-basa pa yung lupa. Bali, na ano pa lang yung, na kasi kagabi umulan, bali hindi pa nagda-dry yung lupa niya. Bali ngayon kanina, mula kanina may araw ng konti. Yun, nandito tayo ngayon sa labas. Ganyan lang ang ating upo kasi basa pa yung ano, basa pa yung lupa. Bali yun mga bes, yung mga isa sa mga kaugalian ng mga French ay karamihan sa kanila ay the best sa mga kakuriputan. Karamihan ah. Pero ang iba hindi naman. Hindi naman. Basta pagdating talaga sa financial, super duper kuripot sila yon. Kasi nga di ako, nagtatrabaho ako, syempre, nagtatrabaho ako, lima yung anak ko. Bali, nagsusumikap ako sa mga, nagsusumikap ako syempre para sa mga anak ko na magkaroon ng halimbawa, syempre pangsuporta dahil syempre hindi niya naman yun anak. Syempre, obligasyon ko yun, naiintindihan ko naman.
At alam niya naman na meron din naman akong nakukuha kahit papano, kahit pa konti-konti. Eh, yun ay pinagkakasya ko sa aking mga anak. Minsan nga hindi pa magkasya eh, kaya kailangan ko magtrabaho ng extra, ng maghanap ng trabaho. Ayun. Pero sa ngayon dito, di ba lockdown din, kaumpisa pa lang ng isang araw, bali abutin ng January ang lockdown dito. Kasi nga araw-araw ang tinataas ng COVID dito ay nasa 47,000 kahapon, last 37 nung nakaraang araw. Yung bago pa ay yung bago last, bago after ay yung mga previous pa, nasa 44,000 and halos 50,000. Ang dami ngayon ng case ng COVID. So, ay sabi dun sa balita, tatagal daw ito ng hanggang January, yung lockdown dito. So, 2 buwan. Kanya-kanyang Christmas kami ngayon at saka New Year. Yun lamang po mga bes ang yun lamang po yung mga experience ko na pwede kong ma-share sa inyo. Kaya kayo sa iba dyan na mas maganda talaga yung ibang lahi kaysa sa mga French. Kasi pag nakakuha kayo ng French na super kuripo talaga, eh yun, ng mga Pilipino dito. Pero kasi sa mga Pilipino dito naman is nasanay na talagang ganun talaga dito. Bali, lahat pati mga babayarin, hati-hati. At saka yung mga Pilipino din dito, natuto na kahit mga boyfriend o asawa nila ay mga Pilipino din, natuto na din po sila na paghatian. Ayun, bali hindi yung asawa mo lang na lalaki ang magbabayad, lahat-lahat sa anak mo, sa mga gastusin sa pagkain, sa upa ng bahay, bali na mga gastusin. Hindi lang po mga Pranse, pati mga Pilipino rin. Kaya yan lang ngayon mga bes ang mai-share ko sa inyo ngayong araw na to. Bali, please paki-subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po at bye-bye. God bless you all.